Lord, sa iyo ko na isinusuko ang lahat ng aking mga dinadala ngayon. Salamat, Panginoon, sa araw na ito. Salamat sa laging pagbibigay sa akin ng pangalawang pagkakataon. Salamat sa pagpapakita sa akin ng iyong kabutihan, Lord, palagi sa aking buhay. Salamat sa lahat ng pagbibigay mo sa akin. Salamat sa laki ng pagmamahal mo sa akin. Kahit na alam ko na hindi ko deserve ang laki ng pagmamahal mo, Panginoon. Kahit na alam kong marami din akong ginagawang mali sa araw-araw ko. Panginoon, marami po akong nasa isip ngayon. Marami po akong pinoproblema. Marami pong gumugulo sa aking isipan, Lord. Wala po akong katahimikan ngayon, Panginoon. Inaamin ko po sa inyo, Lord, na kapag nasa ganitong sitwasyon po ako, para pong nanghihina ang aking faith. Parang nasa pinakamababang level, parang unti-unti akong nanghihina, Panginoon. Kaya Lord, simula po sa oras na ito, simula po sa araw na ito, ibibigay ko na po sa inyo ang lahat ng iniisip ko ngayon, ang lahat ng laman ng utak ko ngayon na nagpapalungkot sa akin. Lord, kayo na po ang bahala sa aking mga worries. I am offering it all to you. Please, God, take all the things that burdens me. Make it all light, Lord. Gaya po ng sinabi niyo sa inyong word. Kailangan ko po ng rest na binanggit po ninyo sa word niyo. Kailangan ko po ng pahinga sa mga problemang nasa balikat ko ngayon. Sa dami po ng nasa balikat ko ngayon, pagod na po ako, Panginoon. Kaya Lord, starting today, I will learn to give everything to you. Sa inyo po ako kakapit at maniniwala. Mas iisipin ko ngayon na mas malaki ang blessings ninyo kaysa sa mga problema kong ito. And Lord, ikaw na po ang bahala sa pamilya ko. Ikaw na po ang bahala sa pag-aalaga at pagbibless sa kanila. Alam ko pong hindi niyo gusto na nasasaktan kaming mga anak mo. Panginoon, salamat, salamat sa lahat ng ibinigay at ibibigay mo sa akin, sa aking pamilya at sa aking bayan. This is our prayer. In Jesus' name, amen.